So, hi guys! Good evening! <laughs> Since andito na nga at pupunta kami ng Abra ngayon. So, first stop namin is 7-Eleven. So, ayan yung mga kasama ko and we're going to Mount Baruyen. <laughs> Napaka-kontra nyo talaga sa vlog ko. <laughs> Bye guys! So guys, we're waiting for Wesley dito sa Cash and Carry sa Makati. So, waiting kami dun sa isang friend ko na akla. And nakasama ko rin siya guys nung nag-Mount Marami ako. <laughs> So guys, andyan na si Wesley. <laughs> Hi friend! Hello!
I'm back?
Hi friend! Namiss kita. Kamusta ka?
Ito, oh, busy busy.
<laughs> Galing sa trabaho, no?
Kaya nga eh.
Kahit ako eh. Walang tulog yarn. <laughs> So guys, nasa first stop na kami ng aming trip. So nasa Lakeshore, Pampanga kami. So guys, second stop over namin. Nandito kami sa may Lisas. Sa may Pangasinan na to guys. So, <laughs> nakatulog naman ako ng mga 3 hours. <laughs> Ang taray. <laughs> Yun. So, magla-lunch lang, dinner, ganun. Kakain lang kami. So, ito yung mga pagkain nila guys. So guys, tapos na kaming kumain at mag-CCR lang muna yung iba. Then, pack up na kami. Hi guys, good morning. Gising na yung mga kasama ko and andito na kami sa way ng papunta ng aming jump off. So medyo malapit na rin kami and mag-umpisa na yung trekking namin for sure ng mga 7. So guys, I think andito na kami sa may pinaka-jump off ng Baruyen kasi meron silang plaka dito. So ito yun guys. Ito guys, ang open nila is 5 a.m. to 4 p.m. So good morning! Fresh na fresh na kami. So start na yung trekking namin ng 6:30. I think 6:30 kasi yung iba nasa baba pa. And kami, umakyat lang muna kami ng konti para umihi. Wala kasi talagang mapagsisiaran dito. And nag-toothbrush lang kami sa likod ng van. Yun, so start na yung trekking natin.
Hi guys.
So guys, <laughs> start na na aming trekking.
So guys, mag-interview tayo. Bakit umaakyat ng bundok yung mga kasama ko? Akala, bakit ka umaakyat ng bundok?
For no reason, <laughs> hindi ko alam. Hindi ko alam ba't nabudol ako. <laughs>
Tin, bakit ka umaakyat ng bundok?
Para tumakas sa lesson plan.
<laughs> Teacher ka ba?
Opo.
Okay. Hi, Kelvin. Bakit ka umaakyat ng bundok?
Pantanggal lang stress.
Stress lang ba?
<laughs> Oo, yeah.
Oh, move on.
Tagal na ako move on.
<laughs> Ah, good, good. So, tatlo pa lang guys yung na-interview natin. May siyam pa. <laughs> Tama. May walo pa. So guys, nasa summit na kami and ang next na pupuntahan natin, kuya, saan na po?
Sa Lion Rock, ma'am.
Sa may Lion Rock na kami. Susunod. Grabe guys, ang ganda ng view. Ganda ng view dyan guys. So guys, andito na nga kami sa Lion's Head. So tapos na rin kami makapagpa-picture and pupunta na kami sa next stop namin, next peak. <laughs> So ang next stop namin is kay Diwata Pares. Diwata Mami Pares, mga ganun.
Pila tayo doon.
<laughs> Pipila ka ng 2 to 3 hours, no? Tapos kakain ka ng 5 minutes. <laughs>
Simula.
So hi guys, since hindi ko kasi natapos yung pagbablog ko sa Mount Baruyen, kung ano-ano na kasing nangyari. Chichika ko na lang sa inyo yung mga hindi ko nasabi dun sa vlog ko. Experience for Mount Baruyen, 5 hours almost lang yung akyat baba namin and back trail talaga siya. Ang malala dito, madali lang naman yung trail niya, pero sobrang tirik yung init. Good for beginner talaga siya. 11 a.m. natapos namin yung trail namin and the next day kasi pupunta kami ng Ausen. So, from Abra to Ilocos, meron kaming 2 hours papunta dun sa may transient namin. So, wala na kaming ibang pinuntahan after nung Mount Baruyen, diretso na kami sa accommodation namin. Ang malala nito, wala talagang CR o pwedeng pagliguan pagbaba namin ng Mount Baruyen. So, doon na kami sa transient namin nagpalit, naligo,
At nagpahinga talaga ng malala. Sobrang saya din nung mga nakasama ko and akala mo eh magkakakilala talaga kami. Sobrang nag-click yung mga vibes namin and at the same time para kaming magbe-best friend o matagal nang magkakaibigan, ganun. So yun lang guys yung experience namin. Sobrang ganda rin ng Mount Baruyen and alam ko na maraming gustong pumunta ron. So punta na lang kayo and expect the unexpected. Ayoko na lang din sabihin yung mga ibang na-experience namin. Pero yun yung sasabihin ko, expect the unexpected. So yun guys, thank you for watching.